Ako nakakuha ni ka tubag na
Tay, ang ikan akong, mayroon akong sasabihin sa imo. May programa yung atong mayor ngayon. Pag ang edad mo fifty-nine, dapat magpabawas ka na o magpaturi ka na para imembro ka sa senior citizen. Pero kung magpaturi ka man, tang edad mo fifty-nine, tatawang ka ni mayor ning five thousand pila tay? nine hundred.
five thousand.
Ano ito?
Na? five thousand nine hundred, kaya nagpaturi ka. Tapos yung nagsumbong na supot ka, tatawaan man ning dos mil. Oo.
Ikan maparan siya.
Oo, ikan dos mil.
Yan maning
Pero ang ano, ang ano ko dito sa Rizal, wala ditong supot.
Ikan.
Sa tingin ko, wala.
Ikan.
yan.
Wala dito.
Ako nga supot, nagatuga na ko.
Maski supot ka, maski supot ka, kung nakakuha ka na ng benepisyo ng nag-agi, may ka naman pwede nilang anon, kasi nito bagong patakaran to eh.
Hmm, ayaw man daw dan. Supot niya na ako, tayo man tayo.
Maski na.
<laughs>
May, bagong batas kasi. Kung nakalusot ka mo noon, tapos na yon.
Nito pa sa sima ng ganito.
O, nintong batas, o, nintong, may, ang edad mo baga si twenty,
Nakakay. <laughs>
Bye bye.
Bayad, ikaw bayad.
bilang taon ka na tayo, si twenty.
seventy-eight, eighty na.
Ibig sabihin, ang pinag-usapan ba ganun, fifty-nine pa sixty.
Lampas, lampas na ang ano yan. Lampas na sa mga programa.
Ninto, kung nakakuha man, ito na lang, eh, taga Burgos na lang hingunahin ko. Okay,
Majagpa.
Wa,
sa Burgos, may supot wala na fifty-nine.
wala. Ah,
Isobra ikan.
Pag ikan, ikulong ka.
Ikan umbay ako nga ni.
Ikukulong ka.
bungo sipot.
May, eh, kukulungon ka. Ayusin mo, naga-video ka, naka-video ka.
Ano Kasabot yan.
Sa Burgos, may supot wala.
Ikan.
Oh. Anong ilang taon na yon?
Ay, kumasa ko eh.
fifty-nine ang edad dapat.
Kaya na nakataram siguro ta.
Gabuha ka.
fifty-nine. Itara mo totoo. May dos mil ka, pero may five nine man siya.
Banlimot yung ngaran, banlimot pati. Yung ngaran.
May mo lang pangaranan, pero ikan me.
Parang tao, pagpita mo, buto mao ngayon.
May mo na ni pangaranan, ikan me.
Ikan sa itong mga suputin.
Ilan?
Sabi ko, pwede.
Anong grabe? Itara mo. Ay, wag mo nang grabe. Itara mo pila.
Alam mo, sorsi no. Sa dulang.
Ana, purok lang. Purok ono, pila.
Yan.
Sila kon.
Purok ono, pila.
Ikaw na sa pangako eh. Ikaw nga ning tadoan.
Para may nandakor istorya.
Tadoan.
Purok ono, pila.
Kaya pa.
May video taga. Eh, ayusin mo.
Pangako eh.
Pila sa purok ono.
Binangday ko na uron.
Oo.
Purok ono, wala. Ikan.
Pangako eh na.
Ano ka rin?
Ikan.
Ini talaga.
Pila, pila nga ni.
Hindi ko na uron.
Pila. Eh, may, may ko na pangaranan.
Dakol pangingunay niya.
Dawa isa. Tatlo.
May combo.
Pero pila?
Dawa lang, da, dawa lang.
Dawa.
Bukong hambog, dawa lang.
Purok dos.
Hindi ka.
Online kita kubot kita yo sa drama.
Yung sabot yun.
Purok dos, ikan supot me. Tay, purok tres, ikan supot me.
Ikan doon.
Oh, pila tay?
Sa do lang ang nabis ako pero balay mo ikan pa doon.
Oh, sada. Hmm. Purok kwatro, pila?
Sarang kwatro ka na.
Aram.
Wala, tay, purok kwatro.
Sarang kwatro ka na.
Wala.
Nagdaan na pa ano?
Oh, tapos na.
<laughs>
Purok singko. Purok singko, pogi.
Ikan doon aram.
Mi, mi, posing mi.
Imo tay, purok singko.
Nagdaan man sila doon pa man siyempre aram ko.
Nagdaan naman siyempre, puro ang supot, puro supot nagdaan.
Nagdaan naman siyempre. Nagdaan na, daw na.
Purok sais.
Wala.
Mi lang sa <laughs> Kami,
May pa rin aram doon?
Tay.
May talaga, baga puro
mi, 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 posing mi.
Sa city mi kamo mag-agawa na, sa tingin ko city mi doon, mi doon.
aram na eh. Sa city. Baga ang aram
Mi doon, mi doon.
Main.
Sa city, may baga may. May.
Mi.
City?
Mm.
Ikan doon.
City, baga may. Ay, kampa.
Ikan, ikan.
Pila?
Ikan doon.
Pila?
Sino man tay?
Huwag pangalanan na, pila.
Yung baya ko ani, sa na yun.
Pila nga ni, pila.
Ba't nagdana?
Buhay pa man, buhay pa.
Pila.
Ang ano.
Pogi, pila.
Balag na alaman.
Basta aram ko sa do, ang aram ko sa do.
May wala, may yung pangalan na may may minyo minyo butangan ni pangalan.
Basta pero ay mo ikan ikan doon.
Sa Purok City, Purok City.
Minyo pangalanan.
City. Ikan doon.
Hilonggo, Hilonggo, Tagalog, Bisaya.
Ay, ito, eh, taga Burgos na tunay, Bicol, no?
Bicol.
Solid Burgos.
Ikan doon sa Port City.
Na, naman daw.
Ikan, ikan.
Yun sila, mag-isip ka mo.
Nito na, ibalik na lang kita, tay. Tay, sa Rizal.
Ito naman yan.
Ikan dito, may.
Hindi ko aram.
Kabago sabi mo ikan.
Ako.
Ayan.
Wag na yung ikaw. Yung fifty-nine, yung fifty-nine ang edad na supot.
Para may na mo.
May ko, may ko, may ko aram.
Pero sa tingin mo, ito, dito, saan ka pinanganak?
O, mga, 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 mga turi ang tawag to.
Saan ka pinanganak, tay?
Sir, sir.
Saan ka nagdakoro?
Yan mo
Sir, sir.
Imposible di mo alam yung, nas, yung mga barkada mo na supot.
yung para.
Aram mo paano nagdara na.
Pero ikan pang buhay na supot mi na.
Mina.
Ayun. Okay yan, okay yan.
Ba, puta pa, dapat sa inyo ha. Panawagan! Magpaturi ka mo, ang buhay niyo matagal. Pero kung supot ka mo, tataram ning taga Burgos. Gabos sa supot, tigbak.
Nagdaan na.
Ikan.
Tawag na alam, ate tigbak para.
Oh. Kaya dapat sa inyo,
Nagdaan, nagdaan na. Oh, sa ito.
eh, ibig sabihin, walang supot sa Rizal.
<laughs> Me. Isupot, nagdara na.
Ang Rizal, perfect. Eh, ito na yung video. Salamat.
Okay na.